Huwag nila akong tularan sa ganun na pag-aasawa ng maaga. Mm. Pero kasi pagpapalaki naman ng ano ng pami- sa pamilya, masasabi ko naman na isa akong ina na binigay ko lahat para sa mga anak ko.
Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga indibidwal patungkol sa mga isyung ito at walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
Uh, Magandang umaga mga kahardin. Ito na naman ang inyong pambansang solsolero, si Kasamang Jonas. At ang uh, makakadaupang palad natin ngayon ay isang uh, maituturing nating uh, magiting na naisulong ang pamumuhay bilang isang single parent. Magpakilala ka po, Kasamang Jo.
Gano? Isang mapagpalang umaga po. Ako po pala si Joenfesta, isang single mother, ah, may tatlong anak.
Okay, sige. Single mother of three. Ah, Kasamang Jo, ah, paano mo naitawid? Ilang taon yung mga anak mo at paano mo naitawid itong pamumuhay na to bilang isang single mother?
Ah, yun. Nagsim, ah, nagsimula kami na, naghiwalay kami ng asawa ko taong nineteen ninety-nine. So yung aking panganay na anak, ah, grade one pa lang siya. Yung panganay ko, so tatlong anak yun, yung aking, aking binuhay. So nagtrabaho ako, nagtrabaho ako sa ano bilang isang sales lady. At dahil nga maliit nung panahon na yon, maliit lang yung sahod eh. Siguro mga ano, one hundred lang.
Uh, a day, kumbaga.
one hundred a day.
Okay, okay,
So kulang siya kasi nung time na yon nangungupahan ako. So ang ginawa ko, nag-stay in ako para, ah, yung pamasahe, hindi, ah, maka, ano, makasave ako, no, para sa mga anak ko.
okay.
Then, nag-isip ako ng mga paraan, nagtinda ako, nagtinda ako ng mga chichirya, nagtinda ako ng ulam, yun, para, para dun sa mga, para pang, ano, pansuporta. Tapos bukod pa doon, um, nagpahulugan ako ng mga damit, yun, lahat-lahat ng klase ng hanap buhay, lahat ng pagkakakitaan, basta marangal, yun. Ah,
Nabanggit mo kanina, Kasamang Jo, ano, ah, nag-stay in ka sa trabaho, di ba?
mm. Mm.
Para lang madagdagan, makapag-save ka doon sa kikitain mo, para maidugtong mo doon sa pamilya mo.
Mm.
Ngayon, yung mga panahon na ikaw ay uh, nag-i-stay in, anong pakiramdam nun na malayo ka doon sa iyong mga maliliit pang anak?
Ah, medyo panatag naman ako kasi, kasi ano, ah, yung mother ko naman yung ano, ang siyang nag-aalaga dun sa mga anak ko. Sige, hanggang sa, hanggang sa naisipan ko, siguro dahil sa kagustuhan ko talaga na maiahon sa buhay yung sa magandang kinabukasan yung mga anak ko, nag-abroad ako.
Mm-hmm.
So nagpunta ako ng Singapore. Ang pinaka, pinaka Um, pinakamasakit na ano trial siguro yung nangyari sa akin, yung naoperahan yung anak ko na panganay.
Nawala ka sa piling nila.
Oo, nawala ako sa tabi niya.
Ah, okay, okay, okay.
Yung iba pala yung pakiramdam 'pag nandoon ka sa abroad, tapos yung anak mo may sakit, hindi mo alam kung kung papaano mo papaano ka makakatulong, yayakapin yung anak mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Gano'n, mm.
Hindi lang sa financial yung maibibigay mo dapat eh, dahil uh, bilang ina eh, di ba?
Mm. Mm.
Yung yakap eh, yung yakap ng isang ina doon sa anak eh, sa panahon ng ganong kalagayan, di ba?
Oo. Oo.
Paano? Paano mo dinala yun?
Ano, hindi ko na alam kung sino tatawagin ko, eh, si Lord na lang.
Ah, okay. So, yung gabay na lang nung nasa taas.
Si Lord na lang talaga, oo. Mula naman nung umpisa, si Lord talaga.
Mm.
Kaya siguro ako naka-survive hanggang ngayon.
Masasabi natin na medyo, ano ka, palaban ka talaga sa buhay, no?
Mm, mm.
Ah, so, ngayon, ilang taon na ba mga anak mo ngayon?
Ngayon yung anak ko ano na, nasa thirty-two na, yung panganay ko. At ngayon yun na, ah, nakapagtapos naman siya at ngayon nagtatrabaho siya sa Philsys.
Ah, okay, okay. So, so ibig sabihin, masasabi natin na yung, yung, yung effort, yung pagsusumikap, yung lahat ng ginawa mo, alang-alang lang ba sa, alang-alang lang sa anak mo eh, di ba?
Ah, hmm. Mm. Hmm.
Hindi mo ba naisipan, ito, uh, anuhin mo yung itatanong ko sa'yo, hindi mo ba sumagi sa isip mo na maghanap or mag, ano ng panibagong partner sa buhay?
Hindi ko na rin naman yun naisip kasi ang first priority ko kasi yung mga anak ko, eh. Kasi kung darating talaga yun sa life mo, darating at darating naman talaga yun.
Mm.
Siyempre ang una, lalong-lalo na yung mga anak ko, tatlo silang babae.
Oo, oo, oo.
Talagang ano, eh, at saka yung mga bayaw ko lagi silang na lagi nila akong, ah, pinapayuhan, "Oh, yung mga anak mo mga babae 'yan."
Nakasuporta, kumbaga.
Oo, yung mga babae 'yan, kung mag-aasawa ka pakiisipan mo muna mabuti.
Uh, mm.
Kaya siguro gano'n na rin yung aking naging ano, pananaw na rin. Kaya siguro hindi ako hindi ko inisip na lang yung sarili ko kundi para na lang dun sa mga anak ko.
So, masasabi natin siguro na medyo successful. May success doon sa pagpapalaki mo sa mga anak mo at naitaguyod mo nang ikaw lang ang mag-isa, di ba?
Mm. Hmm.
Pero <clears throat> paano kaya kung sakasakali na sana wag mangyari, di ba?
Hmm.
Yung mga ganong bagay ay mar- kaya pwede mo bang ipapanalangin mo ba or gugustuhin mo bang itong naranasan mo ay maranasan tumawid doon sa mga anak mo?
Hmm. Ay hindi. Kaya nga sa kanila lagi kong iminumulat sa kanila na kung ano yung mga naranasan ko, ayaw ko na maranasan nila. Kaya nga lahat ng paraan ginagawa ko, 'wag lang nilang maranasan kung ano man yung mga nilakaran ko na, eh. 'Wag nila kumbaga 'wag sila dun makarating sa gano'n. Kaya hangga't kaya ko tinutulungan ko sila, para yung 'wag lang nilang ano, 'wag la 'wag lang silang umabot sa punto ng kagaya kagaya ng naranasan ko. Kasi baka kayong hindi hindi nila, anong tawag dun, hindi nila ah, makayanan, oo.
Kaya ne, hindi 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 mo kasintatag yung yun yung yun yung concern mo, di ba?
Mm, yun. Mm.
So kasamang Jo, ganito. Anong aral ang maibibigay mo sa ating mga manonood doon sa karanasan, base sa karanasan mo at naitawid mo yung ganyang uh, laban sa buhay, ano ang maibibigay mo sa kanila na uh, kapit lang ba o ano, mga ganun-ganon ba?
Mm. Hmm, ay siguro unang-una, para dun sa mga kabataan, siguro makinig sa magulang.
Sige. Okay, okay.
Hmm.
Number one yun.
Mag-aral mag-aral, magtapos, kasi yun yung ano, eh, yun yung mga hindi ko sinunod. Hmm.
Ah, okay.
Nakapag-asawa ka ng maaga, si siguro yun, dapat magtapos sila para makamit nila yung ano kasi yung, ah, pag-aasawa madali na lang yun, eh, sa dulo, oo.
No, nandyan lang yan, nandyan lang yan. Oh.
Yun na siguro yung pwede kong maipayo sa kanila na na wag nilang ano, wag nila akong tularan sa ganon na pag-aasawa ng maaga.
Mm.
Pero kasi pagpapalaki naman ng ano, ng pami- sa pamilya, masasabi ko naman na ano, ah, isa akong ano, <chuckles> tawag dito, isa akong ina na binigay ko lahat para sa mga anak ko.
Ah, so, ang magandang aral lang natin dito eh, tama nga yun.
Mm.
Dapat nakikinig sa magulang.
Opo.
Ah, walang magulang na magtuturo sa isang anak ng hindi maganda eh, di ba?
Mm. Kaya nga 'pag ano ngayon, nare-realize mo lang naman yun 'pag nandodo'n ka na sa punto na nagkaanak ka na, eh.
Mm. Ah, ikaw na yung magulang.
Mare-realize mo na tama pala yung mga sinasabi sa'yo ng magulang mo.
Okay. Uh, doon natin makikita eh, no? Happy-go-lucky tayo habang kabataan natin. Pero pagdating nung tayo na ang lumagay doon sa pwesto ng ating mga magulang, doon natin marirealize na tama pala sila.
Mm. Oo.
Ah, di ba? Ganun, no?
Kaya yung kung ano man yung sinabi sa'yo ng magulang mo, ipinayo sa'yo, yun din ang ipapayo mo dun sa mga anak mo, eh.
At saka iba na rin ang kabataan ngayon.
Oo. Mm.
Dahil sa dami ng uh, computer age na tayo eh. So ibig sabihin, iba yung mga kabataan noon tsaka kabataan ngayon. Sana ma-guide pa natin sila, di ba?
Mm.
At maituro natin yung magandang uh, asal or uh, pag-uugali para sa susunod na uh, salinlahi ng pamilya natin.
Mm.
Kasamang Jo, kumusta ka naman ngayon?
Ah, ngayon, ako'y may isang ano, um, isang sari-sari store at mula nung ako ay bumalik galing Saudi, yung aking pinaghirapan doon, yun ang aking ipinuhunan.
Ah, okay, okay, okay.
So, mula dun sa aking puhunan, nakabili ako ng isa pang bahay para sa mga anak ko, yun ngayon yun dun sila nakatira yung aking mm.
Investment, kumbaga.
At hanggang ngayon yung yung aking tindahan ay patuloy, ah, yun ang aking siguro ano, bumubuhay sa akin.
Mm-hmm.
At sa aking mga apo at anak, ayan.
Na, ah, so ibig sabihin, na-maintain mo, na pangalagaan mo, na naipalakad mo ng gusto, yung puhunan mo ay hinapunta sa maganda.
Oo, Kuya Jonas, kasi ayaw kong ayaw ko nang bumalik sa ano eh, sa kung saan ako dati na hirap na hirap.
Okay.
Ayoko nang ganun.
Okay. Ito, ito, panghuli, panghuli, kasamang Joe, ano?
Mm.
Anong maipapayo mo doon sa mga bagong, bago-bago pa lang na nagiging uh, magulang, uh, mga bagong, uh, uh, sa, yung mga bago, uh, yung mga solo parents?
Ah, okay. Yung mga nagiging solo parent, siguro ano, para sa akin, wag, wag kayong panghinaan ng loob. Lagi lang kayong tatawag sa itaas. Ah, basta naman ah, ang lahat ng inyong ginagawa, ang inyong pagmamahal sa inyong anak, ah, mas malaking maitutulong talaga nun, yung dasal, at saka pagpupursige.
Mm-hmm, oh, yan, yan.
Oo. Hin- hindi ka na, wag mo nang ano eh, wag mo nang, wag mo nang isipin yung mga sakit. Kasi yung sakit, dapat yun yung ano, magdala sa'yo sa positibong ano, pamamaraan kung papaano mo bubuhayin yung mga anak mo.
Y- yung sakit, magiging sandata mo para lumakas ka lalo eh, di ba?
Mm, mm, totoo yun.
Okay. Uh, napakaganda nung naging uh, buhay ni kasamang Joe eh. Naitawid niya, simula sa umpisa, naitawid niya at ngayon ay nagbubunga na. Yung pagtitiyaga niya, yung investment niya ay nagbubunga, niya, nagbubunga na ng maganda. Kaya mga kahardin, ito, ito muli ang inyong pambansang solsolero. Dito lang yan sa Kapihan sa Hardin.
Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.